Nakatanggap ka na ba ng text na may katagang ang iyong reward points ay malapit nang mag-expire? Nakakapraning talaga kapag ganito ang mababasa mo dahil sayang naman kung mawawala ang reward points na naipon mo. Pero bago ka magmadali at gawin ang anumang aksyon na nakalagay sa message na iyong natanggap, tandaang maaaring ito ay isang uri ng scam. Nito lang ay kumakalat ang ganitong modus kung saan may ibibigay na link kalakip ng mensahe at hihingan ka ng mga impormasyon, kabilang ng iyong bank account o credit card number. Sa ganitong sitwasyon, imbis na panalo ka sa reward points na meron ka, ay baka mabiktima ka pa. Kaya naman, mahalagang maging maingat at mahigpit sa pagbabahagi ng iyong personal na data. Alamin kung paano i-handle ang mga reward scams na gaya nito at maingatan ang personal data ninyo dito lang sa M I L one oh one. Sadyang napakarami nagkalat na modus sa pang-i-scam at ngayon nga pati reward points ay ginagamit na nila. Kaya naman para mas talakayin pa ang mga modus na ito, kasama natin si Sir Josel de Guzman, ang co-founder at co-lead convener ng Scam Watch Pilipinas. Sir Josel, magandang umaga po and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga. Salamat sa pag-imbita sa amin dito.
Alright, uh, sir, nito lamang ay naglabas ng uh, ang uh, attached agency ng Department of Information Communications Technology or D I C T ng Cybercrime Investigation and Coordination Center ng warning sa publiko tungkol sa reward scams. Tungkol sa, tungkol saan po ba ito? Kwento niyo kami, sir.
Well, yung Scam Watch Pilipinas, uh, partner namin, kami yung National Citizen Arm ng D I C T at ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center.
Mm-hmm.
Yung nilabas ni C I C C, uh, medyo naging rampant na kasi this past uh, few weeks. Uh, yung tinatawag na uh, spoofing at smishing.
Okay.
Nagkatao, spoofing.
Woofing and smishing. Spoofing and smishing.
Spoofing meaning kung dati nagpapadala sa'yo ng mga scam na tinatakot ka na kailangan mong pumunta sa, sa mga bangko, sa mga telco, I S P, eh mga prepaid numbers.
Okay. Mm-hmm.
Ngayon, ang ginagamit na nila, ini-spoof nila yung actual organization.
Okay.
Nagkataon na dito sa rewards na tinutukoy natin, eh si Globe ang naging, ang naging target.
Ayun.
Ang ginagawa kasi isang telco.
Isang telco. Okay.
So ginamit nila ng mga scammers yung, yung rewards program ni Globe para makapag-phish. So may link kasi yan eh.
Okay.
So yung link na yan, sinabi ng partner namin si Gogolook, which is a trusted company uh, sa Taiwan. Meron kasi silang app. So itatype mo doon yung U R L at makikita kung gaano kadelikado yung link. So yung link po yan na kumakalat ngayon na ginagamit yung Globe, na-block na po yan.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Marami po kasing form ng phishing at smishing at dito spoof, spoofing na nga. So dito ginamit yung rewards, meron ding mga ganyang issue yung mga ibang companies na nagagaya na. Let's say si, si L B C ang isa, uh, na, na nandyan din si, si Meralco, si, si Grab.
Okay.
So may, pag nakaka-, ang rule po dito is, pag nakakita na po tayo ng S M S, kahit po nanggaling sa tinatawag, pag yung text sender, yung Globe, yung walang numero, hindi ba, or Meralco, or kung ano pang companies man yan, kahit ano pong companies yan, basta pag pumasok na yan at may link, eh, ignore na po natin, i-delete na po natin.
Mhm.
Or better yet, uh, i-report po natin uh, sa one three two six ng C I C C.
Okay. Ayun.
Kasi yung C I C C, meron po silang tinatawag na Interagency Task Force, kasama dito yung D I C T, C I C C, National Privacy Commission, at yung National Telecommunications Commission.
Mhm.
Kami po yung aggregator nito. So lahat po ng reporting channels ng D I C T, nilagay po natin sa scam watch pilipinas dot com, yung website po natin.
Mhm. Okay. Oo.
So gamit po yung mobile number nyo, punta lang po kayo sa scam watch pilipinas dot com. Pag kinlik nyo po yon, makikita nyo na po yung mga buttons. Meron po doon na one three two six, twenty-four seven po to.
Ayun.
At mga forensic agent po yung sasagot sa inyo. Uh, kailangan tumawag po pag na-scam po kayo within twenty-four hours.
Okay.
Pag wala pong sumasagot doon, let's say busy yung linya, meron pong C I C C chat at meron pa pong tatlong numero doon na isang click lang, ililid na yung phone mo.
Okay. Ayun. At least may interventions na for these kinds of scams, no?
May interventions na. Uh, mm-hmm.
Pero ano po ba yung possible repercussions o mangyari sa pagbibigay ng personal na impormasyon sa mga hindi mapagkakatiwalaang sites at pag-click sa mga link? Kasi for sure marami po sa atin, kahit po yun sa lotto, kunwari nanalo ka daw ng six hundred million, congratulations.
Oo.
So ano po ang mga pre- repercussions here?
Well, yung unang-unang repercussion dyan is mahahack yung account mo.
Okay.
Okay, ma-access nila yung e-wallet mo, digital bank mo, at ang tawag nga namin dito eh, scamdemic.
Mhm.
Kasi as soon as, let's say, kinlik mo yung link na yon at nahack yung account mo, whether it's Facebook or yung mobile number mo, ang una nilang gagawin, titirahin lahat nila, bibiktimahin lahat nila yung mga lagi mong kausap, kamag-anak mo, kaibigan mo.
Oo, talagang talagang binabasa niya yung conversation para very ano, very related.
Yes. So, scamdemic na siya. At dapat po nating isipin, yung mga hacker po, hindi po yan individual.
Okay.
Hindi po kayo tina-target. Yung pong pagpapadala niyan, yung mga smishing, yung mga rewards na yan, random po yan.
Mhm. Yun. Maraming maraming nagkakaganyan.
Kapag po sinagot nyo yan, kinlik nyo, ibig sabihin active kayo.
Mhm.
So yung pong mga nahuhuli ng, ng enforcement natin, ng P N P, N B I at D O J sa pakikipagtulungan sa D I C T at C I C C, eh mga organized crime po to.
Mhm.
So ito po yung mga parang POGO type setup. Let's say yung nahuhuli nila sa Pasay, sa Las Piñas, sa Tarlac at sa, sa Iloilo, eh mga multi-level setup ng dami-daming computer.
Mhm.
So organized crime po to, hindi po siya individual.
Okay.
Kaya po kapag let's say may nakita po kayo, i-report po kaagad natin sa one three two six.
Ayun. So report agad sa one three two six, wag agad i-link. Pero meron pa ba tayong mga ilang pang mga paalala?
Yeah.
At syempre, we, wa- we also wanna know, paano ma-identify yung mga red flag o senyales na nagpapahiwatig ng posibleng panganib sa mga mensahe na katulad nito?
Yeah.
Paano ba natin ma-verify kung ang ito ay totoo o baka tayo ay nai-scam na?
Ayun, yung unang-unang ah, tinuturo namin dito, meron tayong apat na attitude.
Mm-hmm. Okay.
Kasi ang dami na, hindi mo na mapagkakatiwalaan lahat eh. So yung apat na attitude na tinuturo ng Scam Watch, ang tawag namin dito, contra-scam attitude. Yung unang-unang magdamot.
Okay.
Okay? Kasi ang gusto natin ng Scam Watch Pilipinas, turuan natin yung mga kababayan natin mag-ingat online kung paano sila nag-iingat sa labas. So yung unang-unang magdamot.
Okay.
Magdamot po tayo ng personal information kasi yung laman ng e-wallet natin, personal information po yan. Huwag po tayo mag-share ng mobile device natin, yung number ng email, kasi yung mobile device ang access sa e-wallet, yung email, ito po yung access sa digital bank. Yung susunod po rito, yung magduda, huwag po tayo magtiwala kaagad, di ba?
Okay.
Mag-verify po tayo, magduda po tayo.
Mm-hmm.
Yung pangatlo, katulad ng mga ganito, kung alam mo namang wala kang rewards at kung alam mo namang wala kang hinihintay na messages mula sa mga kumpanya, isnabin mo na.
Oo nga.
So, mang-snub po yung pangatlo. At yung panghuli, ito po yung magsumbong. Magsumbong po sa one three two six.
Ayun. Ma- karamihan kasi sa atin, basta reward eh. Talagang tuwan-tuwa agad.
Oo, excited.
Pero wag po basta-basta magpapaniwala doon.
Excited. Yeah.
Pero kayo po ay isang organisasyon na kung saan ay uh, talagang sinisiguro sa ating mga kababayan na tumaas yung level of awareness nila, no?
Yes.
Para syempre hindi na madagdagan sa pagka-scam, no? At ito'y nagsusulong din sa mga programa na may kaugnayan sa cybersecurity. So can you tell us more about your organization, sir, and how these people can know more?
So, okay, yung Scam Watch Pilipinas, ah, binuo po namin to nung July. Ah, kasama po namin dito si, kami po yung National Citizen Arm ng D I C T, ng C I C C, ng National Privacy Commission at National Telecommunications Commission.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang layunin po namin is pagsamasamahin lahat ng sektor, iba't ibang government agencies, private sector at iba't ibang sektor ng lipunan para po, ah, turuan po sila ng cyber hygiene at yung attitude change.
Okay. Mm-hmm. Okay. Cyber hygiene. Ano to?
Cyber hygiene. Ang ibig sabihin ng cyber hygiene, ito yung pag-iingat. Dapat malinis ka sa mga online assets mo.
Oo, akala ko maliligo ako sa Facebook, ganon.
Ay, di, hindi, pero kailangan mo rin in a way, ah, maging malinis sa mga accounts mo.
Ay, yun. Oo.
Manag-, nagpapalit ka ba ng password, ah, linggo-linggo, ah, every month, di ba?
Okay.
Malakas ba yung password mo?
So necessary na na mag-change ng password every month?
Necessary every month. Tapos gumawa na lang sila ng sistema para hindi nila makalimutan.
Okay.
Wag na wag po tayong gagamit ng password na letters lang. Kailangan combination of letters, numbers, symbols.
Yung letters dapat may small letter at may big letter.
Ganon.
Yon.
Ah.
Para mas talagang no chance para ma-hack ka.
Yes. At saka siyempre, yung isang partner namin sa, sa private sector from Taiwan, kasi hindi namin kaya eh.
Ayun. Okay.
So halimbawa yung one three two six, kahit na anong sabihin na nam-, namin, yung mga kababayan natin, ah, hindi pa rin nagre-report.
Okay.
Kasi karamihan ng mga biktima ng scam, medyo nahihiya sila. Eh yung one three two six kasi ng C I C C at ng D I C T, nandoon para tulungan sila.
Mm.
Kaya lang kasi medyo nawawala na sila ng pag-asa kapag na-scam, di ba? So hindi natin alam yung tunay na, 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 na sitwasyon, kung ilan talaga yun na-scam.
Okay.
So ang ginawa namin, nakipag-partner kami sa isang Taiwan tech kasi kailangan mo labanan yung tech against tech eh.
Okay.
So nandito yung tinatawag na Whoscall.
Ayun.
Ito pong mga reward at smishing, S M S po to. Dito po makakatulong si Whoscall. Download nyo po app. Ah, meron po, libre po to. Meron po siyang functionalities. Number one, kung ayaw nyo pong tumawag sa one three two six, ah, pwede rin po tayong i-download yung Whoscall. I-report po natin doon yung mga S M S na hindi nyo kakilala na may link. I-report nyo rin po doon yung link.
Pero usually ba kapag nire-report ito, may, may madala-, madalas yung chance on your end ah, na talagang mahuhuli yung nag-scam nito?
Ah, nakakatulong siya sa gobyerno kasi sa digital age ngayon, para malabanan mo yung mga scam.
Oo. Kasi usually wala na nangyayari, wala, eh, parang end na siya agad, wala talagang chance makuha ulit yung pera.
Yung, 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 yung sinasabi ng C I C C dito, ah, well, number one, yung pera nyo po, kapag na-scam po kayo, talagang hindi na po siya maibabalik. Tanggapin na po natin yon.
Ayun, ah, tanggapin na.
So, kailangan po, kaya ang tinuturo po namin dito, prevention.
Mm-hmm.
Prevention. At let's say, kasama din po sa prevention na to, ah, yung mga paano nyo protektahan yung sarili nyo, other na binibigyan kayo ng hotline ng gobyerno, or yung pag-i-install po, kasama po sa cyber hygiene, eh, yung pag-i-install ng mga ng mga antivirus software, anti-spam software.
Okay.
So isa po rito si Whoscall, pwede po kayo magkaroon doon ng report, community reporting siya. Pag nireport mo na yung number niya, kasi yung iba binablock.
So maging class suit ang peg nito, no?
Oo. So binablock yung number. Pag binlock mo yung number, makakabiktima pa yan ng iba. Pag nireport mo yung number na yan sa Whoscall, ilalagay niya yan sa database niya at kapag may Whoscall ka, tumawag sa iyan, nag-S M S sa iyan, mawawarningan ka, malalaman mong scam yun.
Oo. Ayun. Ako, napakamalaman na ating diskusyon ngayong umaga. Thank you so much, Sir Josel de Guzman, sa pagsagot ng aming mga katanungan at pagbabahagi ng mga paraan para makaiwas sa reward scams.
Salamat.
Kaya yan, mga ka-R S P, ha, payo nga ng Cybercrime Investigation Coordinating Center or C I C C, don't click the link. Maging maingat at huwag basta-basta pindutin ang mga natatanggap na link sa text messages man o online. Dahil bukod sa hindi natin alam kung saang site tayo dadalhin nito, ay baka mabiktima tayo ng data breach at ng iba pang modus ng mga manloloko. Dito lang po yan sa M I L one oh one.